Pagising mo, ayos na lahat.
Alam ko naman yun. Nagbabaka sakali lang ako na baka kapag sumikat na yung araw, magbabago na yung takbo ng buhay ko. Ang hirap kasi.
Oh,
Ang hirap nung palagi kang umaasa. Yung palagi ka namang nabibigo. Akala mo ang dami-daming tao sa paligid mo, pero pakiramdam mo naman nag-iisa ka.
miss, tahan na, miss. Tahan na.
Simple lang naman yung gusto ko. Gusto ko lang maging masaya. Gusto ko lang maging maligaya. Bakit ba hindi binibigay sa akin yon? Bakit? Bakit ba hindi nila binibigay sa akin yun? Wala naman akong ginawang masama. Wala naman akong kasalanan. Hindi ako masamang tao. Bakit hindi nila ibigay sa akin yun? Hindi nila ibigay. Ay. Yeah. Pagod na ako.
Ah, pasensya kung naging um, medyo cynical ako kanina. Okay? Pwede naman magbago ang lahat. That's not impossible. Okay, it happens. Pwedeng malungkot ka ngayon, but by tomorrow, masaya ka na. You know, it, it, it can happen. These things can happen. Saka, hindi lang naman ikaw ang nag-iisang malungkot sa mundo eh. Maraming ibang malungkot. Hindi lang ikaw. Pero gaya ng sinabi ko, whatever your problem is, you... malalagpasan mo din.